Dahil sa sinabi ni Gu Xuanchen kung may tatutol pa ba sa kanila sa ating bida at sumagot naman sila na wala na raw at nasabi na lang nila na ang aura ng ating bida ay napakahina pero ang lakas nito ay hindi mapapantayin. Biglang nagsalita si Venerable Tianhai na dahil raw nakita niya ang Demon God Messenger na si Gu Xuanchen ipapasa raw ng ating bida ang Demon God Technique sa kay Venerable Tianhai dahil sa kanilang Demon Clan na pinagkasunduan at nagtanong din si Venerable Tianhai kung may aangal pa ba sa mga Demon Lord sa kanyang sinabi. Di naman rito nagsalita ang mga Demon Lord. Nagsalita rin ang ating bida na hindi raw sinabi ni Venerable Tianhai ang kanilang pinagkasunduan at nasabi rin ng ating bida sa kanyang pag-iisip na gusto siyang gamitin ni Venerable Tianhai para e-balance ang katayuan ng mga Demon Lord. Pinakalma naman ni Venerable Tianhai ang ating bida dahil ito raw ang kanilang batas na nilikha ng kanilang Demon God at ang unang batas ay bibigyan raw ng pabuya ang karapat-dapat at ang pangalawa ay palakasin ang kanilang Demon Clan at sana raw di magagalit ang ating bida sa kanya dahil sumusunod lang daw siya sa kanilang Lord Demon God. Sinabi naman ni Gu Xuanchen na dahil sa kanilang ikalawang batas na palakasin ang Demon Clan kaya ipapasa niya sa kanila ang kanyang Demon God Technique. Nabigla naman ang mga Demon Lord sa kanilang narinig at hindi pa sila makapaniwala. Tumutol naman rito si Venerable Tianhai dahil raw salungat raw ito sa kanilang batas. Seryosong inulit naman ni Gu Xuanchen na ito raw ang kanilang ikalawang batas ang palakasin ang Demon Clan ng mabilis. Habang gulat na gulat pa si Venerable Tianhai sinabihan pa niya ito na hindi ba raw gusto ni Venerable Tianhai na mangingibabaw ang kanilang Demon Clan sa Sacred Domain. Kaya wala na nagawa si Venerable Tianhai at humingi ito ng tawad sa pagtutol niya sa ating bida at tinanggap naman ito ng ating bida. At sinimulan na nga ng ating bida ang pagpasa niya ng Demon God Technique at pagtuturo sa kanila kung ano dapat ang gawin nila para mabilis lumakas. At hindi raw possibly na ang mga Demon Lord o ang Demon Clan ay susunod na sa utos ng ating bida at dahil sa kanilang pagsasanay umangat ang ating bida ng realm at hindi pa dyan nagtatapos dahil naabot ng ating bida ang realm na wala pang nakakaabot sa Demon Clan kahit na ang mga Demon Lord. At napalabas na nga ng ating bida ang kanyang pamangkin sa kulungan ni Venerable Tianhai at sinabihan ito ng ating bida na dito na raw siya titira at wag itong padalos-dalos kung mahal pa niya ang kanyang buhay. Sumagot naman dito ang pamangkin ng ating bida na susubukan raw niya. Punta naman tayo sa isang Demon Lord kasama ang ating bida. Habang pinagmamasdan ng ating bida ang lugar sa harap niya. Nagtanong naman rito ang ating bida sa katabi niyang Demon Lord kung ano raw ang bundok na nasa harap nila. Sinagot naman niya ang kanyang Panginoon na ating bida na ang bundok na yun ay ang Biwang Mountain, ito raw ang border ng demon at humans. Napaisip na rito ang ating bida at nagka-interesado siya rito. Punta naman tayo sa Biwang Mountain Border City habang may mga bangkay doon.
At mga buto at may parang may labanan ang naganap doon. Punta naman tayo sa ating bida. At nabanggit naman ng ating bida na ito na ba ang Biwang Mountain Border City. Habang naglalakad ang ating bida biglang may nagsalita at na kung pumunta ba raw ang ating bida dito sa Biwang Mountain para maghanap ng oportunidad. Si Boy Moji ng Demon Race at nagmungkahi na magsama-sama na lang sila sa paglalakbay para di na sila mahirapan. At nagtanong naman ang ating bida na kung bakit ba raw sila magsama sa paglalakbay at nagsalita naman si Boy Moji na kung bago lang ba ang ating bida rito dahil ang lugar na ta ay marami raw kayamanan ngunit and daan rito ay mapanganib dahil marami ang mga halimaw doon. Pero may madaling daan doon ang teleportation formation at ang kailangan lang daw nila gawin para magamit nila ang teleportation formation ay maghanap lang sila ng magic crystal para ma-activate ang formation kaya pumayag na lang ang ating bida rito. Biglang nagbulungan ang tatlo at nagsabi ang dalawang kasamahan ni Moji na wala raw sungay ang ating bida at kauri ba raw nila ito. At naglakbay na nga sila at nagbuntong hininga na lang si Moji. Habang nauutol pa si Moji nasabi na lang niya hindi niya raw inasahan na isang Sea of Bitter Realm lang ang ating bida ngunit halimaw ang kakayahan at lakas nito at di naman siya pinansin ng ating bida dahil napansin niya ang teleportation formation sa harapan nila. At nagtanong naman ang ating bida kung ito ba raw ang sinasabi nila Moji na safe na daan ng Biwang Mountain, habang nakarating na sila sa teleportation formation. Nasabi na lang ni Moji na ito raw ang safe na daan dahil nakahiwalay rito ang mga halimaw o walang halimaw dito at ang lagusan na ta ay mabilis ka makapunta sa pupuntahan mo. Nasabi na lang ng kasamahan ni Moji na kaya pala wala siyang nakikitang halimaw dito. At naglakad na nga si Moji para lagyan niya na ang teleportation ng Demon Crystal para ma-activate ito. Sa pagbukas ng lagusan nagsalita sila na pumasok na sila doon sa pangalawang lagusan. At nakapunta na nga sila sa pangalawang lagusan. Habang nandito sila sa pangalawang daan, nagmungkahi ang ating bida na lumabas na sila dito ngunit tinutulan ito ng kasamahan ni Moji dahil raw sa labas ay mapanganib dahil raw sa level nila ngayon hindi nila kakayanin ang mga halimaw doon at mamamatay lang sila doon. Nasabi na lang ng ating bida sa kanyang pag-iisip na malapit na siyang makapunta sa kanyang pupuntahan. Sabay lakad ng ating bida para lumabas dito at pipigilan pa siya sana ng kasamahan ni Moji. Ngunit naglabas na ang ating bida ng Demon Crystal. Nakikilala naman ito nila ang high-level crystal. At biglang ni-activate ng ating bida ang kanyang demon armor. Naalerto naman sila sa nasasaksihan nila sa ating bida. Dahil nagamit ng ating bida ang demon armor. Namutla na lang sila dahil nagamit ng ating bida ang demon armor nang walang kahirap-hirap.
At nilagay na nga ng ating bida ang Demon Crystal sa formation para mabuksan ang lagusan. Sabay pasok sa lagusan at sa pagpasok ng ating bida doon napatanong na lang ang isa kung ano na raw ang kanilang gagawin. At tinuro niya ang ating bida at sinabi niya na napakalakas raw ng ating bida kaya nagmungkahi ito na sumunod na lang sila sa ating bida. Nakasunod na nga sila sa ating bida at nasabi na lang ng isa sa kanyang kasamahan na ang bagay raw sa kanilang dinadaanan ay isang Demon Rainstone at Demon Cloud Mine. At napayakap na lang ang isa dahil ito raw ang Demon Face Flower at yayaman na raw siya. Habang naglalakad sila nasabi na lang ng ating bida sa kanyang pag-isip na lumalakas raw ang demonic energy rito habang naglalakbay sila. Biglang may narinig sila na sigaw ng mga halimaw. At napahinto naman ang ating bida. Nasabi na lang nila na may paparating raw sa kanila na mga halimaw. Naalerto naman rito ang ating bida. Dahil ang mga halimaw ay pinalibutan na sila. Biglang umatake ang isang halimaw sa ating bida at sinabayan naman niya ito ng atake. Napatilapon na lang ang mga halimaw sa atake ng ating bida. At may dalawang halimaw pa ang pasugod sa ating bida. Pero napaslang naman ito ni Gu Xuanchen. Habang hinaharap ng ating bida ang mga halimaw na seryoso na lang ang ating bida. Dahil parang walang katapusan ang halimaw doon, at may mabangis na naman na halimaw ang dumating. At inaatake nila ang kapwa nila halimaw. Napatanong na lang sila kung bakit nila ito ginagawa. Biglang may napansin si Moji at tinuro niya ito. Dahil raw ang Demon Lion ay nangunguha ng Wolf Beast Core. Habang kagat-kagat ng Demon Lion ang Wolf Beast Core bigla itong napahinto. Habang merong patay na halimaw sa kanilang paligid. Biglang yumoko ang mga Demon Lion sa ating bida. At tiningnan ng Demon Lion ang ating bida dahil gusto niyang ibigay ang kanyang kagat-kagat na Wolf Beast Core sa kay Gu Xuanchen. Naintindihan naman ito ni Gu Xuanchen. Nasabi na lang ni Moji ang Beast Core raw ay ito ang pinakamagandang gamot para sa mga Demon Beast at pahabol pa niya nagpapatayan ang mga halimaw para makuha nila ang core ng mga halimaw na mapatay nila. Pero ngayon raw ang mga Demon Lion ay yumuyuko at binibigay nila ang pinaghirapan nilang core sa ating bida. Tinanggap naman ni Gu Xuanchen ang core na binigay ng mga Demon Lion sa ating bida. Nagtanong naman ang ating bida kung alam ba ng mga Demon Lion ang mga kakayahan o gamit ng Wolf Beast Core at pahabol pa ng ating bida hindi raw dapat ipagsasabihin ng mga Demon Wolf ang kakayahan ng Wolf Beast Core. Sabay hawak sa ulo ng Demon Lion. Sumang-ayon naman ang mga Demon Lion sa utos at sinabi ng ating bida. Inutusan ni Gu Xuanchen ang mga Demon Beast na protektahan raw nila isang buwan ang grupo nila Moji at umalis na ang ating bida at pipigilan pa sana ni Moji si Gu Xuanchen. Pero nakaalis na ang ating bida. Habang paalis ang ating bida napalingon na lang siya sa kanila Moji dahil nag-alala ito.
Punta naman tayo sa Biwang Mountain Peak. Napatalon naman ang ating bida. Sa pagdating ng ating bida sa baba, biglang may nag-activate na formation sa tinatayuan ng ating bida. Sinabi ng ating bida ang formation na ito ay hindi pa raw natuklasan sa mahigit sa ten thousand of years at isa ito sa mysterious top formation. At biglang may paparating na atake sa ating bida at napansin naman niya ito. Nadepensahan naman ni Gu Xuanchen ang kanyang sarili. Pagkatapos nun may napansin naman rito si Gu Xuanchen. Dahil sa taas niya ay may namumuong buhawi. At nabuo na nga ang buhawi. Nangamba naman rito ang ating bida. Dahil siya ang napunterya ng buhawi. Ngunit nakatakas naman doon ang ating bida. At nakapunta naman si Gu Xuanchen sa ligtas na lugar. Nasabi na lang ni Gu Xuanchen na ang formation na buhawi raw ay nawasak nito ang demon armor ng ating bida. Biglang may nagsalita at sinabi nito na hindi raw siya makapaniwala na may nakapunta rito at isang tao pa na bigla naman rito ang ating bida. Pasiga na tinanong ni Gu Xuanchen ang nilalang na nagsalita kung sino ito. At papunta na ang nilalang sa ating bida. Nasabi na lang ng ating bida na isang demon raw ang nilalang na papunta sa kanya at nagtaka ang ating bida kung bakit ang nilalang na ito ay hindi niya nararamdaman ang demon power nito at kahit heavenly power hindi naramdaman ng ating bida. Pasiga na sinabi ng ating bida na magpakita na raw sa kanya ang nilalang at sabay nilabas niya ang kanyang aura. Nakilala naman siya ng nilalang at tinawag niya ang ating bida na Nine Holy Son. At hindi pa ng ating bida naiintindihan ang nangyari. At inulit naman ng nilalang na ang ating bida raw ay ikanay niya na anak o ikanay na Holy Son. At naalerto naman ang ating bida rito dahil nasa harapan niya na ang nilalang. Isa pala itong babae at nagsabi na gusto raw niyang lumabas para makita niya ang ating bida. Nagtanong naman ang ating bida kung sino ito. Tinawag naman niya si Gu Xuanchen habang ito'y umiiyak. Sabay nagpakilala ang nilalang na siya raw ang ina ni Gu Xuanchen. Nabigla naman ang ating bida rito. At nagsalita naman ang nilalang na siya raw ang nagbigay ng kaluluwa ng ating bida kaya siya raw ang ina ni Gu Xuanchen at nagpakilala ito na siya raw ang Demon God. Nabigla naman ang ating bida sa mga nalaman niya mula sa kay Demon God. Pinaliwanag naman ng Demon God na ang sabi-sabi raw na si Holy King Haotian ay nakuha ang Sword of Destiny at nakakuha ng extraordinary martial art at hindi raw ito ang kaso o hindi ito totoo. Dahil siya at si Holy King Haotian ay isang demons at maswerte lang daw sila ni Holy King na nakakuha ng Yin Yang Heavenly Book galing sa Supreme God Realm at ang Yang Technique raw ay kinultivate o ininsayo ni Holy King Haotian at ang Yin raw ito ang kinultivate ng Demon God.
At dahil raw sa kinultivate ni Holy King Haotian ang Yang Technique na wala raw ang kanyang demon na aura at naging parang tao na si Holy King Haotian. At pinasok ni Holy King Haotian ang human race at naging Holy King siya ng mga tao at sa mundo dahil sa taglay na lakas ni Holy King Haotian. Sabi pa ng Demon God na dahil raw sa pag-cultivate niya ng Yin Technique nag-improve ang kanyang pagiging demon at naging Demon God siya. Pahabol pa ng Demon God na ginamit lang raw nila ang Sword of Destiny para mapagtakpan nila ang kanilang nakuha na Yin at Yang Technique at hindi ito malalaman ng tagalabas na sila ni Holy King Haotian at Demon God ay nakakuha ng Yin Yang Technique. Sabi ng ating bida na pero raw ang human race at ang demon race ay magkaaway. Sinabi naman rito ng Demon God na yun daw ang dahilan kaya tinago niya ang kanyang katauhan at hindi siya nagpakita sa human race at si Holy King Haotian naman ay hindi pumunta sa demon race para mapigilan ang salungatan ng demon race at human race. At sinabi rin ng Demon God na noon raw ang nagmamay-ari raw ng Yin Yang Technique Book at pumunta sa kanila para kunin ang pagmamay-ari niya na Yin Yang Technique Book na nasa kamay nila Haotian at Demon God. Ang nagmamay-ari raw ng Yin Yang Technique Book ay malakas pa kaysa Sacred Domain at dahil sa gustong kunin niya ang pagmamay-ari niya na Yin Yang Technique Book nilabanan ito ni Holy King Haotian at Demon God. Ang nagmamay-ari ng Yin Yang Technique Book ay araw at gabi ito nilabanan ni Holy King Haotian kasama ni Demon God mahigit tatlong buwan ang lumipas bago matapos ang kanilang laban. At sa huli raw sila Demon God at ni Holy King Haotian ay natalo sa labanan. Si Demon God ay nakahandusay na. At si Holy King Haotian ay nakatanggap ng malubhang pinsala mula sa nagmamay-ari ng Yin Yang Technique Book. Matapos ang laban nila nakuha na niya ang kanyang pagmamay-ari na Yin Yang Technique Book at nagsalita ito na bubuhayin raw niya si Holy King Haotian at si Demon God pero hindi nila raw ipagsasabi o ipagkakalat ang kanilang nalaman sa Yin Yang Technique Book at sinang-ayunan naman ito ng Demon God at Holy King Haotian. Ngunit dahil sa nalaman ng mga malalakas ng human race na malubhang napinsala si Holy King Haotian tinugis nila ito. At gusto ng mga malalakas ng human race na mapatay si Holy King Haotian at isisi sa kay Demon God para mapag-isa nila ang demon race at human race. Habang tumatakas sila nagkaisa raw sila ni Holy King Haotian at Demon God na protektahan nila ang kanilang siyam na anak at ang walo raw na anak nila o mga kapatid ng ating bida ay nilagyan nila ito ng hati-hati na mental method o parte lang ng mental method. At ang ikasyam raw nila na anak ay ito raw ang ating bida ay dahil raw ang bida natin ang may malaking potential kaysa walo nitong mga kapatid ay ang ating bida raw ang pinaglagyan ng komplitong kaalaman o komplitong yin yang book nila. Ngunit nilagyan nila ang ating bida ng seal sa kanyang gantian at masisira lang raw ang seal ng ating bida kung ito'y mamatay at muling mabuhay. At nasabi na lang ni Gu Xuanchen na siya ba raw ay party ng demon race o siya ay demon. Sinagot naman siya ng Demon God na si Holy King Haotian ay sa pag-cultivate niya ng Yang Technique Art ay nawala ang pagiging demon nito at naging parang totoong tao na ito kaya ang bida raw natin ay tao.
Pahabol pa ng Demon God na hindi na raw basihan o kailangan kung tao o demon ang ating bida. Dahil kapag ang puso ng ating bida ay good ito ay right at kapag ang puso rin ng ating bida ay masama ay magiging evil ito. Nagulat naman rito ang ating bida. Nagtanong naman ang ating bida na kung paano raw siya noalay o nahiwalay sa kay Demon God. Sinagot naman ito ng Demon God na noong delikado raw ang buhay ng Demon God ay ipinadala niya ang ating bida sa Lower Realm o Qingyan Continent at sa huling buhay ni Holy King Haotian ay naglagay siya dito ng time restriction at seal sa kay Demon God kaya ang Demon God nakakulong rito. Nasabi na lang ng Demon God dahil siya ay nakakulong rito siya ay tumagal hanggang ngayon at nagtiis. Nagtanong naman ang ating bida sa Demon God na kung may paraan pa ba para makalabas si Demon God. Sinagot naman siya ng Demon God na makakalabas lang siya kung masira ng ating bida ang seal ni Holy King Haotian na nilagay kay Demon God at bago raw masira ng ating bida ang seal niya ay dapat mapag-isa ng ating bida ang yin at yang teknik at maperpekto ng ating bida at makultivate niya ito. Pahabol pa niya na ang yin yang teknik raw ay may mysteries ng tatlong cultivation ito ang human, demon at monster. Kapag raw maiintindihan ito ni Gu Xuanchen masisira na ng ating bida ang seal na nilagay kay Demon God at makakalabas na ito. At nung nilagay ni Holy King ang Yin Yang Technique Book sa ating bida at ay ito raw ay consider na ito ay para sa reputation ng kanilang demons at ang seal raw na yin sa ating bida ay kapag nasa panganib ang ating bida ay puprotektahan siya ng yin. Nasabi na lang ng ating bida sa kanyang pag-iisip na ang yin technique ay sa Demon God at ang Black Chi ay sa Demon Chi at ang Yin Ju raw ay Demon God Ju at ang Black Chi ay Devil Chi. Naghanda na ang Demon God. Natutulungan niya ang ating bida na masira ang seal sa yin ng ating bida para mabilis na maintindihan na ng ating bida ang yin. At pinakiramdaman ito ng ating bida. At naramdaman na ng ating bida ang kompletong yin yang Heavenly Book. At biglang may parating na atake sa ating bida. Napansin naman ito ng Demon God. At sinalag niya ito sabay sabi sa ating bida na mag-ingat raw ang ating bida. Nagtanong naman ang ating bida na kung anong bahay ang umatake sa kay Gu Xuanchen. Sinagot naman ito ng ating bida na ito raw ang Forbidden Technique na kayang mahanap ang kadugo o kapamilya o kapatid ng gumagamit nito at ang gumagamit raw na teknik nito ay mababawasan ang buhay. Pahabol pa ng Demon God na ang gumamit na teknik na ito ay nagtangka na patayin ang ating bida. At napaisip ang ating bida ng malalim. Nasabi na lang ng ating bida na ang ibig sabihin nito ay isa sa mga kapatid ng ating bida ang gustong mapatay si Gu Xuanchen at interesado ang ating bida rito at gusto niya nang makaharap ito.